Hi mga ka-Twin Bakers! Samahan niyo kaming gumawa ng cake entry namin para sa New Year 2024. Kayo ba, nakagawa na din ba kayo ng cake entry nyo? Pasilip naman kami dyan. So yan, gagamit tayo ulit ng baking pan kasi sample nga lang to, diba, yung gagawin natin. Yung size ng baking pan na ginamit ko dito ay 7x3. Pero doon sa gagawin naming pa-order, ang size ng cake na yon is 7x4. Then 650 lang yung presyo namin ni Vera. Actually, sobrang simple nga lang yung naisip naming design. Sinimplihan ko nga lang kasi medyo marami-rami din yung mga naipon naming order si Vera. Then ito nga yung napili ni Vera na ilalagay dun sa gitna ng cake. So alam naman nating lahat na ang color of the year ngayong 2024 ay peach fuzz. At naniniwala naman ako na kayang-kaya natin mga baker na i-achieve yung ganyang color. At since medyo light nga lang yung color natin ngayon, is gumamit ako dito ng Neko food powder na lemon yellow at color red. Ilagay ko nga muna sila dito sa gilid ng icing. Saka ko siya imimix para matunaw talaga yung powder. Di ko na nga siya tinunaw sa tubig kasi since maliit lang naman yung kailangan ko dito. So medyo naparami nga yung lemon yellow ko dito kaya nag-add ako ng onting red. Para naman ma-achieve yung ganitong color, ang observation ko habang nagmi-mix ako, dapat pala medyo malaki yung amount ng yellow compared dun sa red. Kung medyo nangingibabaw naman yung pagka-yellow niya, mag-add kayo ulit ng color red. Basta alalay lang sa paglalagay ng mga color. Unti-untiin nyo lang yung pagmi-mix ng color. Yan kasi yung ginagawa ko kasi naman masayang, di ba? Any brand ng food color will do kung hindi available sa inyo yung food color ng Neko. Basta yung ginamit ko lang color dito para ma-achieve is color yellow at color red. So yan, haluin nga lang natin ng mabuti para mag-combine talaga yung mga color. Then sa lasa naman ng whipping cream, wala naman siyang aftertaste na maalat since light color lang naman yung kailangan ko dito. Grabe, wala naman tong kahirap-hirap. Na-achieve ko kagad dun sa food color ng Neko. So yan, nag-decide lang din ako na lagyan ng icing dito sa ilalim na part ng cake para magkaroon din ng design at hindi siya plain tignan. Hindi ako sure dito sa logo kung saan to nakuha ni Vera. Hindi ko alam kung inedit niya ba to. Then dito sa itaas ng cake, kung napapansin niyo, may inalis akong icing. Kasi nagtry ako mag-pipe ng rosette. Kaso grabe, ang dami kong icing na makukonsume. Kaya sabi ko ganituhin ko na lang, same dun sa ginawa namin nung Christmas. Tapos sandali ko lang matapos dito. So yung ginamit ko nga lang palang piping tip dyan is D-Chef 868 at pwede rin naman 9FT piping tip. At since pinagkakaguluhan nga ngayon kung ano nga ba talaga yung color of the year, eh gumawa pa kami ng isang color ni Vera. At ito nga yung emerald green na lucky color of the year 2024 nga daw. So dito gumamit ako ng Neko Food Liquid Color na color blue. Medyo nakulangan pa nga ako kaya nag-add ako ulit. At sa dito nga nag-add ako ng food color na yellow. So yun, since dark color nga yung emerald green, medyo maraming food color nga yung nalagay ko dito. At nagkaroon na nga to ng aftertaste na medyo maalat. So yun, minix-mix ko nga lang siya hanggang sa ma-achieve ko yung gusto kong color. Actually, pwedeng-pwede nyo to ipang-cover sa cake. Magpo-frosting muna kayo ng color white, saka nyo siya papatungan na manipis na color na icing para di natin medyo malasahan yung medyo salty na panglasa. So sa design naman ng cake na to, same lang din yung gagawin ko dun sa peach fuzz. Huwag na natin pahirapan yung mga sarili natin. Kasi girl, magse-celebrate pa tayo ng New Year. Di tayo pwedeng tulog sa pagsalubong ng bagong taon. Then dito naman sa sample na logo, ipopost ko lang dito sa comment section sa mga gustong kumuha ng ganitong design.
Open na open po ito sa lahat. Okay na okay lang kung igagrab niyo yung mga sample pics. O diba, sobrang simple niya lang, walang kahirap-hirap. Lalo na kapag madami kayong order ng mga ganito. At syempre, meron din kaming pa-order ni Vera na yema cakes. Baking pan lang din tong sample ko ha. Pero parang totoo dito sa video. So yung bentahan naman namin dito ni Vera is 7 by 11, 850, then 8 by 12, 1,050. Then dito naman sa mga color, nag-decide na nga lang ako na i-combine yung peach fuzz at yung emerald na color. So ngayon nga, mag-uumpisa na nga ako mag-crumb coat ng mga cakes since na-bake na nga ni Vera yung mga chocolate moist. Then yung mga chiffon cakes ay i-bake niya pa lang bukas. So yan, naway makahakot din kayo ng maraming orders ngayong pagsapit ng bagong taon. At sobrang thankful din kami sa mga nagpa-book sa amin. Sabi nga nila, hindi araw-araw Pasko, kaya ginagrab talaga namin ni Vera yung opportunity na to. Kasi once in a year lang naman to, di ba? Babawi na lang tayo ng tulog next year. Sana may nakuha kayong idea sa video na to. Yun lang guys, thank you for watching. Ingat po kayong lahat.